Lord, kapag pagod na kami, paalalahanin mo kami kung bakit kami nagmamahal. Bigyan mo kami ng lakas na magdasal kahit walang sagot at ng pusong hindi sumusuko. Amen. Guys, minsan gusto na nating sumuko na magdasal at gampanan ng ating misyon, lalo na kapag walang resulta. Pero sabi ni Jesus, laging manalangin at huwag mawalan ng pag-asa. Katulad ng balo sa Luke chapter eighteen verse one to eight, araw-araw siyang humihingi ng hustisya at hindi siya tumigil. Ganyan din ang mga maralita. Ang lakas nila ay nasa panalangin. Kahit gutom, kahit hirap na hirap, nagdadasal pa rin. Hindi lang para sa sarili, higit para sa pamilya, sa mga anak, sa kapwang nasalanta, para mabuhay ng may dangal. Ngayong World Mission Sunday, sabi ni Pope Leo the fourteenth sa Dilexi Te, ang misyon ay pagmamahal na hindi sumusuko. Nakikita natin ito sa mga naghihikahos, mga inagrabyado at napag-iwanan, pati sa mga migranteng malayo sa pamilya. Ang kanilang pananampalataya ay may lalim na higit pa sa ating mga komportable ang pamumuhay. Sila ang tunay na misyonero ng pag-asa. Mission begins in prayer and lives in trust. Kaya kapag nawawalan ka na ng gana, alalahanin mo ang pananampalataya ng mga dukha, ang dasal na totoo, ang pag-asang buhay, ang pagmamahal na hindi sumusuko. Pakishare ang Conversations with Father Jerome sa tatlong nais mong bahaginan ng pag-asa. Support A L S Education ng Arnold Janssen Catholic Mission Foundation. Check their website. Tandaan, tibayan mo ang iyong loob, pinagdarasal kita.